karon day mga mang hapon na mga kakinchan madyo gani kay ako na ni sila napakaen gabi idi ay wajid ni sila kaunjud. jud karon pa ni na kung kay ke abi lagi kung ni sila mukaon mo nawad nawadaan ako pag-asa pero salamat sa ginoo kay ningkaon ragajan sila karong hapon o si bantay di ay punto araday po pun na ibutan sa gawas kay ako gi okay, na buhi buhian gundak pang udto kay naluoy na po kus kahimtang ni bantay na kalingaw na adari sa sud inja ugnapi ka ubang mga kuting daris sa sud ija pang pangusigun mo ng ag mga kuting pud mga hadlok motong ako nalaman po pud si gibutang dadto sa gawas pero ini ipod e an hirap pud siya sa sud sa bayan namo patugon kay lisod pud og dato siya sa gawas ni arag kusog ag gabi ibitaw e ako bitaw, bitaw si gi challenge na akog tan ida ibutang dato sa among pultahan wa man si talab motong... Ako na lamang gisod siya kay basig masiliban pa siya baka sige man pagsaba.